Sa aming Landing Square na wala na po kayong karagdagang babayaran.
Sure ka ba dyan? Kawawa naman si Pogi, madudumihan. Ayan, dadaan muna tayo ng rough road guys bago tayo sa magandang view. Ayan, iba't ibang puno. <laughs> Oh, ganda. Marami natin sasakyan na sira. Grabe. Mga sasakyan nito guys, oh. Pinapabulok lang, oh. Pati bahay bulok na. Ayan, tingnan natin yung lugar mamaya guys. Kasi dito pa kami sa rough road.
Ayun oh.
Grabe na to. Hindi na tayo babalik ha.
Yung
Ha?
sasakyan oh.
Kaya nga, hindi na tayo babalik ha.
Go kart.
Doon kami galing. Grabe ang daan. Tapos magpapahangin lang kami dito guys sa puno ng mangga. Mahulog. <laughs> Uy, ano na. Meron pa kaya dyan? Parang hirap ako huminga. <laughs> Uy, parang wala namang tao. Ah, magandang lugar yan. <laughs> Ayan, gusto namin ng kabundukan guys. Eh. Ayan, dito na kami sa bundok. As in, bundok talaga oh. Pero napakaraming bahay dito guys. So, ito na po siya after ng rough road. <laughs> Bakit hindi ko na nabasa? Hotel and restaurant.
Ayaw ko sa hotel.
Sabi ko.
Gala lang ako, ma'am. Gala.
Ha?
Sa hotel lang gusto, ayaw ko.
<laughs> Sira ulo naman sila, pa-display-display sila, wala naman. Ano kaya doon sa loob, no? Parang, kaya ibig sabihin niya sa loob, ano kaya nandun sa loob, no? <laughs>
Oh, at least napuntahan natin.
Ha?
At least napuntahan natin, di ba?
<laughs> Sorry, gusto ko lang matawa. <laughs> Mawamalitin kayo. <laughs> Akala ko naman yung mga maraming ano, Diyos ko po. <laughs> Doon lang tayo sa unahan. <laughs>
At least, di ba?
Ayan, gala lang naman kasi talaga kami guys.
Yeah.
So ito,
Inaaya akong mag-hotel, so.
muntik pa kaming makulong sa hotel. <laughs>
Inaaya mag-hotel, sorry.
Ayaw niya eh. Inaaya na, ayaw pa. Wala to.
Stricto kasi parents ko.
Hindi yata nakainom ng gamot. <laughs> Ano ba yan?
Maganda na eh.
Ano ba experience mo?
Mas maganda. Mas maganda na guys yung tumanggi kaysa mapahiya.
Mapahiya. <laughs> Ayan, nalabas na kami guys. <laughs>